Dumako naman tayo sa isa pang nakatutuwang segment dito sa KiddiePatrol, ang Brain Boosters. Sa segment na ito, ibabahagi namin sa inyo ang mga iba't ibang gawain na magpapalakas ng utak at mag-exercise ng iba't ibang bahagi ng katawan ng mga bata gaya ng kanilang mga daliri, kamay, paa, tuhod at kanilang mga mata.
What's gonna work? Edi teamwork! Maraming benepisyo ang brain gymnastics hindi lang sa isipan kundi maging sa interpersonal skills ng mga bata. Sa laro na ball transfer, hinihikayat nito ang mga chikiting na makihalubilo at maki-interact sa kanilang mga kapwa. Bukod dyan, natututo sila ng healthy competition. I-enjoy lang nila ang pakikipaglaro at pakikipagkaibigan. Mahahasa rin ang kanilang motor skills sa games kagaya ng ball catching at ball toss. Nade-develop pa nito ang kanilang reaction time, agility o liksi sa pagkilos, hand-eye coordination, focus at patience level. Kaya subukan nyo na ang mga games na ito, kids, at siguradong darami ang inyong friends at hindi yung lagi kayo nakababad sa gadgets. Pasukan na naman, kaya sa mga mag-aaral at mga magulang na nanonood, para mas mapaganda pa ang performance at grade sa eskwela, kailangang i-exercise natin ang ating mga utak. Narito ang ilang simpleng activities na makatutulong para madagdagan pa ang learning at communication ability, maging ang inyong memorya at academic performance. Halimbawa ay ang color pattern. Sa exercise na ito, madidevelop ninyo ang hand-eye coordination. Sa tulong naman ng pattern recognition o yung hugis ng mga bagay, nai-stimulate ang right hemisphere ng ating mga utak. Nakakategory naman ang left hemisphere ng ating brain ang bawat kulay. Mainam din ang activity na ito para ma-improve ang focus ng mga bata.